Dahil nga ta bakasyon asin dai na ngani laog, kaya buil na talaga ngunyan paragi-agi, asin mag-adventure baga, kaya ngunyan back to Baga Paril, Buhi, Camarines Sur kita. Igwa ka kitang bisita hali pa nganing Manila, kaya ngunyan mapalaban na naman kita magtur Tagalog. Ta siyempre, tanganing pag pinagbinunan ninda, maintindihan lamang tigtataram ta. Siyempre, medyo naugma asin na-excited man ngani ako, ta nakaabot na palang video ta sa Manila. Kaya tigkontak pa ngani ako ninda, iiba man da sinda sa Ur Adventure ta. Kaya digdi ko na sana ngani sinda tigdara sa Baga Paril, Buhi, Camarines Sur. Na medyo alanganin naman kaya sa oras, na medyo hapon naman kaya. Igwa pa man kitang mga tig-asikaso mga ibang bagay. <laughs> Pag huna mo, bisihon na tawo. Bandang alas dos na ngani kami nagduman sa Baga Paril. Hali pa pala sindang Cagsawa Ruins. Kaya paghali duman, nagdiretso na ngani kami digdi. Nagbaralo sana ngani sinda ki pagkakan. So problema sana, ta dakulon so pangsura, dai sanang umay. Lintian yan, mapasya na naman kita kaini. Mga pirang minuto ngani na pagmumotor, nakaabot na ngani kami sa Baga Paril. Sabi ko ngani sa inda, magpreparar ta medyo halawig pa ang lalakawon. Mantang simbag baga sa kuya, okay lang daa. Sabi ko, abiraw. Habang naglalakaw na ngani kami paduman, nag-request man ngani sinda na magburbidyo na ako habang naglalakaw. Bago pala ngani ang gabos, shout out pala digdi sa bisita ta, hali pa ngani iyan sa Taguig. Kaya nadipisilan pa ngani ako kausipon kaining duwa. Tagalog baga, mali sana ngani, ta dakul pa mga natatadang Tagalog. Pag-abot mi ngani, medyo nakapanibago sana ngani, ta igwa na pala digding entrance na diyes pesos. Sabi ko ngani, di bale, ta mayaman man ining kaibahan ko. Pero joke man sana. Asin dakulo na ngani talaga ang improvement digdi. Ta may mga bantay na, buda may mga nagatinda naman digdi ni merindalan, lalo na ining sinapot. Inay, siram sana kayan. Pag-abot ngani duman sa salog, naghanap naman kami ki pwesto, mala baga ta dawa sain, dakulo talagang tawo. Kaya sabi ninda, dawa sain diyan, basta makapagbabad-babad basang sinda, mala ngani baga, ta pag-abot duman, di na baga nakapagpugol sa duwa. Nagdiretso na tulos sa tubig, ugmaduhon pa ngani sinda ta preskuhon, tapos maliputon pa. Kaya sabi ko, pwede sana nindo, ta wara yan sa Manila, digdi sana yan. Mari kung pwede sana yan darahon sa Manila, ta pinadara ko na sa inda. <laughs> Tigpauram ko man ngani sa inda sa camera, tanganing mas enjoy ninda ang moment nindang duwa. Sabi ko ngani, sana all na sana nagmo-moment. <laughs> Ang style ta kani, kung daing chaperon, cameraman. Pero okay lang sa kuya, ta at least bako lang taga Bicol ang nakakaibahan ta, mga taga Manila na. Kaya talagang medyo nauurog man ngani ako, mga pirang minuto ngani, tigibahan ko naman sinda, ta medyo nakaturtaliwas naman ki tawo, ta medyo hapon na, kaya medyo dai nang maray crowded. Mauragon ngani talaga digdi, ta dawa dakulon tawo, dai talaga nagalabo ang tubig. Kaya talaga, dai baga nakakasawa digdi magbalik-balik, ta ang tubig pa sana preskohon na. Maray ngani, ta nagustuhan man ni kading duwa ining lugar na tigpadarahan ko sa inda. Kaya baga enjoy-enjoy man ngani sinda kakalangoy-langoy. Bandang alas singko na ngani kami nag-uli, ta medyo ubas naman sa tawo. Habang pauli na ngani kami, nagaparangisian pa ngani kami, ta paghuna nung mga tawo digdi, so pasan-pasan kaning kaibahan ko, videoke. <laughs> Kaya sabi baga niya, na top box na ito. Sabi ninda, minsan sana kaya sinda makahiling at arog kayan. Hanggang digdi sana ngani pala ning video ta. Salamat pala ngani digdi sa mga nakaibahan ta. Ta hali pong Manila, salamat man sa indo, asin sa pagsuporta. Iyo, sana sa otro, dakul pa makaibahan ta, iyo.
Samahan, ibang-iba talaga. Ang ganda ng mundo na nilikha ng ating Ama. Taga rito o dayuhan man ay napapanganga. Nahuhumaling sa tanawin, may sariwang hangin pa. Kaya halika na at sumama ka na. Kahit na Motorsiklo lamang ang aking dala. Sulit naman biyahe natin kasi may aral pa. Kaya ano pang inaantay mo? Tara na. Yeah. Ooh. Wow. Tara na.